Mga kababayan, eto na ang inaabangan nating bakbakan sa EuroBasket Slovenia kontra sa home team Poland. Aba, hindi lang basta laro ito, kundi isang digmaan ng puso at syempre tatag sa hardwood. Unang yugto pa lang, ramdam na ramdam ang init. Si Luka Doncic, ang hari ng Slovenia, agad umatake sa rim. Swabeng-swabe, parang naglalakad lang sa parke, pero may bantay na parang bodyguard sa mall. <laughs> Pero teka, hindi nagpahuli ang Poland. Ang kanilang mga tres parang ulan na walang tigil. Boom, boom, boom! Tres dito, tres doon. Kaya naman dikdikan ang laban sa first quarter, 29-25, Poland lamang ng apat. Pasok tayo sa second quarter. Eto na, umiinit pa lalo ang laban. Si Jordan Lloyd ng Poland parang naka-cheat code. Wala yatang mintis sa tres, kaya nakalamang sila ng 7. Pero syempre, hindi papayag si Doncic. Step back 3 mula sa malayo. Swish! Parang sinabayan ng hangin ang bola. Aba, parang nag-flex pa. Sabi niya, "Relax lang, nandito ako." Pero bago matapos ang quarter, nakasalo pa ng Poland sa buzzer. Kaya halftime score, Poland 47, Slovenia 46. Pagdating ng third quarter, nako po, biglang nagliyab ang Poland. 13-3 run, parang rocket ship na lumipad, naiwan ang Slovenia. Kaya naman si Luka medyo na-frustrate, pati referee pinatulan, ayun, technical foul. Pero kahit bad trip, hindi pa rin umatras, fadeaway jumper plus the foul and one. Pero problema, walang masyadong suporta mula sa kanyang mga kakampi. Pagpasok ng fourth, Poland ahead 80-69. At eto na nga, huling yugto, fourth quarter. Slovenia nagparamdam ng konting run, 5-2 start, may pag-asa pa. Pero boom! Nagkainitan bigla. Si Luka nabangga ng malakas, parang sinadyang binundol ng isang Polish defender. Aba, hindi nakapagtimpi ang kakampi niyang si Nikolic, kinumpronta agad yung numero 17 ng Poland. Kala mo boxing ang pinasok, hindi basketball. <laughs> Pero ayun, sportsmanlike foul ang ibinigay. Slovenia pilit bumabawas ng lamang pero bawat baskets nila may sagot ang Poland. Parang exam na kahit anong sagot mo, may red mark pa rin ang teacher. <laughs> At sa mga huling minuto, muling lumobo sa double digits ang kalamangan ng home team. Poland crowd nagsisigawan na. Slovenia hindi na nakahanap ng magic run. Kaya naman sa huli, final buzzer, Poland steals the show! Final score, Poland panalo kontra Slovenia. Luka kahit binugbog ng depensa at pinipisikal, nagpakitang gilas pa rin. Pero tonight, home team ang tunay na naghari.